Okay, mga kaigsuonan, niya na punta sa ako ang vlog Apang Loonanon. Niya ta sa ako ang Miracle Fruits o Miracle Fruit. Okay, maghimo ta, magprocess ta ni, mga kaigsuonan, kay ato ang imnon kay matud pa sa mga expert aning maong prutas nga itong mga herbalist nga makaayo ni sa panglawas. Okay, research lang ninyo kung unsa ning calabash fruit o miracle fruit sa laing pinulungan, <laughs> laing ngalan, mga kaigsuonan. Kaya kuha ta, no? Kuha kanang pinakaguwang gyud, kang pinaka tigulang na. Daghan ni buok, mga ko sa 100 ka buok ning bunga ni, okay ni. Mao ni, mga kaigsuonan, ang ako ang gikuha nga perting guwanga na o tiguang na, tigulang na. Mamili lang ta og tigulang, mailhan man kay gahi naman ang iyang porma, no. Okay niya ato magbuak ta ni, mga kaigsuonan. Og ato ang kuskuson dayon ilutoon bali 1 hour. Oh, 1 hour gyud. Pag mag 1 hour, kuhaon na to ang iyang unod, atong ilain ug ang sabaw ilain sad ug ato ibalik na sad og tak-ang ang sabaw aron mahinlo gyud, no, mainit gyud, pabukawon aron sure o safety gyud ta nga moinom, nga wa gyud mga kagaw nga mabuhi pa, no, kay giinit inito na po mga 30 minutes o kamo 15 minutes ba, basta kay pabukalon. Okay mo na gabuak na ta, no, kana perting guwangan na, mga kaigsuonan. Kita nyo. Mao ni. Kana. Mao ni ang miracle fruits o calabash fruits nga bantugan nga tambal sa diabetes. Pero tamis-tamis, pero ayaw mo kahadlok kay mao may na-discover nga sa mga eksperto nini nga tambal ni sa kwan, makapa-reduce, di kay tambal, makapa-reduce sa sugar. O, makakontrol sugar, makakontrol ang inyong sugar sa inyong panglawas. O, matud pa sa mga eksperto nini, no. Research na mo, di lang ko mo explain ba kung sa'y mga explanation na, basta kay mao ni ako gyud ang gi refer ug ako nang gi research ug unsa gyud ning benepisyo ani nga prutas, mga no. Natinga tanawa nyo na alibangbang o butterfly kaniya ra gyud na wa molupad bisag unsa na kog bugaw, suyop siya sa katas sa kalabas. Sa ato pa nagpasabot nga tambal gyud ini, no. Oh, tambal kanang, oh, maingon ta makapa-reduce sa sugar o makapa-prevent, prevention. Okay. O ingog tambal, aw, di na po kumingog mauna basta kay matod pa sa uban, makakontrol, makapaubos sa sugar. Wala may si tambal ni sugar na to sa kalawasan, no, diabetic, o ana diabetes di naman mata tambalan matud pa og Sa inyong nahibaw-an na permanente basta nana sa atong lawas na permanente naman ko lang ato lang pagkontrol o pagpa-reduce nga dili mo taas aron dili ta ma kuan sa nga na mahulog sa ma complicated atong sakit, madaghan mus sumpay-sumpay, no? Ang diabetic yun, daghang complication nga sakit kung dili nato kontrolon ang iyang sugar. Mga kaigsuonan, mao na istorya gyud ana, no? Ka po ta gamay, pero sabtan lang ko ninyo kay di man ta expert nga manulti god, di man ta yung pila ng uban nga sirit-sirit manulti nga ato ani ni ini mura mag asa na kumakuma pa ta ba. <laughs> Dugay man tang vlogger pero way pag-ingog na master ta ning mga pagpanulti ining ato ang channel, no? Sabta na lang kay mo ni ato ang nahibaw-an sa atong pag vlog vlog. Wag ay say na improvement pero gamay ra ba, di yun pila ng uban nga na master nila ni. Okay, magsiyan mao na, oh, atong gi ikuan sa nga na atong gisala, oh, atong gi drain na to, no? Atong ilain, i-segregate na to ang unod ug ang sabaw. Dayon mao na atong ibalik na pugtak ang sabaw na, ilabay na to ang laman o unod niya kay di man na makaon. Pero ang uban kay kanon man kuno na ila man lang saon to sanay lang kuan lang nga makaon na, mga kaigsuonan. Lanlanon ba, oh, lami kuno na. Tamis-tamis, mga kaigsuonan. Depende na sa tao kung ganahan. Kasuway lang po ninyo maghimo mo ani calabash fruits na ani sa amoa daghan. O ako lang ining panghatag, mga kaigsuonan, tungod sa kadaghan, no? Mo ni kung gahimo ko ron akong gieksperimentuhan og kung yung kuanon unsa ni. Lami gid ay dugay mga 1 hour pod nga i kuan sa ang sabaw, itos o no, ipabukalon, o mao na siya resulta niyo. Klaro gyud ang hinlo, no, kay pabukal og tinuod. Mo na akong i-ref. Pwede akong abi ninyo giunsa na ko na. Tuganan lami gyud na. Isagulan og sikwate. Unya ta gatas ay kalami, mga kaigsuonan, dili na ka magkinahanglan pagkamay, no? Mao ni akong gibuhat. Nya makabenepisyo pang kalawasan nato ani. Unya lami pa, tamis, walang sugar nga atong itimpla, tamis na daan, nya butangan tog kakao o tabliya. Oh, tabliya makabenepisyo po ang atong kalawasan na napoy mga Kayuhan sa ato ang lawas na makuha, no. Oh, daghan pod. Oh, matud pa sa kwan, mga eksperto pod nga nag-studio ana. Oh, tanawa lang ninyo sa YouTube o sa mga tawag herbalist ba, kanang mga kuwan si master sa mga herbal o sa ilang mga pag-studio ana sa mananap mga studio na may laga kasagaran ana. <laughs> Okay na sikwate na. Oh, akong butang ang sikwate. Oh, daghan-daghan no to sikwate. Yang butangan tugas gatas, no. Sikwate na akong ibutang. Tangan ako kalabas.